Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang ngayon on a WinnableWednesday. So, maaring ang inyo pong Wednesday ay wonderful, maaring wonderful, maaring hindi ko pa alam kung anong ibig ko sabihin doon sa W na nakakalungkot. Whatever it may be. Dapat po ano, Daddy?
Wow, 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 wow! Hallelujah!
Ayan, di ba? Nakaka-boost ng puso yung wow, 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 hallelujah.
<laughs>
It's always the right perspective when you look at things, di ba?
Ay talaga, kasi si Jesus in control.
Kasi, alam ko yun, Dad, kasi nung nagkasakit ako, parang, kawawa naman ako. Ganon yung feeling ko, no?
<laughs>
Tapos, and then I realized, Lord, thank you. Kasi, slowly, ganon, slowly. Tapos, nakikipag-usap ka sa Panginoon during sa time na may karamdaman ka.
Yeah.
Yun lang. Kaya nakakatuwa.
Yung pinahabag ka sa sarili mo, gawa ni Satanas yun.
<laughs> Pero totoo yan eh.
<laughs> Pag nag-agree ka sa kanya, <laughs> wala ka.
Wow, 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 wow. Oo, Dad. Oo, Dad. Tapos lalo na nagkasakit din si Nes.
Mm.
Talaga, ay, ako, dalawa na kami.
Mm.
Pero salamat sa Panginoon, all our kids are okay.
Mm.
Sila Chelo, ayun, nakakatuwa yung mga concerns nila. Tsaka ngayon si Kuya Len Catalan talaga, doon ako natuwa.
Ay kaya di wow, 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 hallelujah.
Nalaman niya sa clinic. Oh. Opo, yun. Salamat talaga, Kuya Len, ha. It was a big encouragement for me. So, ganun po tayo. Patuloy tayo sa Panginoon. Ano? Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS on a sabi ko, WinnableWednesday. Kasi ano man po yung mga kinaharap natin, it's still winnable kasi kasama natin ang Panginoon. So kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio, PM radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na binabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue.
Amen.
At kung kayo naman po ay nandyan po sa Visayas at Mindanao, na ating mga kaibigan dyan po sa may Davao, dyan po sa Cebu, naku, ang prayers po namin nasa inyo talaga.
Mm.
Kung kayo po ay nakikinig ng programa, gamit po ang inyong transistor radio o PM radio, dalangin po namin nagiging encouragement kami, yung aming mga sinasabi po sa inyong puso, no? As you continually to seek the Lord. No po? Ang nakacheck po yan, nakukuha niyo po yan mula po yan sa DYVS sa Bacolod. At sa ating pong mga kaagapay na nakikinig po sa atin sa Facebook live stream, mula Aparri hanggang Jolo, di ba po? Kung may maganda po kayong internet connection, nakukuha niyo rin po yun na Mas maayos at mas gandang reception kung maliwanag po inyong internet connection. So that goes as well for our mga kaagapay na nasa iba't ibang bansa, di ba po? Nangyayari yan. Salamat sa Panginoon sa technology na pwede rin po kayo makapakinig ng ating programa. Yun nga lang po, real time, 5:30 dito sa atin. Kayo naman po kung ano po yung oras dyan. But anyway, salamat po patuloy sa inyong mga comments. Salamat po sa inyong mga emoticons. Salamat po sa inyong mga pag-paalala sa amin. At salamat din po sa mga encouragements. Yun, malaking blessing po yun. So, sabi nga, let us keep on keeping on. Di ba po? So, huwag po kayong bibitaw sa loob po ng 30 minutes. Dalangin natin. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po tayo, ang atin pong Wednesday ay maging WinnableWednesday, di ba po? So, at huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company nang gagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin, di ba, kapayapaan. Lalo na po October 24, United Nations Day. At ang purpose nito, sabi nga, international peace at security. Pero sa totoo lang, di ba, ang hirap-hirap niyan. Sabi nga nung isang awitin, let there be peace on earth, let it begin with me. Pero ang tunay na kapayapaan na may nagsisimula yan sa ating puso, sa ating pamilya, sa workplace, sa community. At kaya ito yung pinag-uusapan natin, yung mga practical ways para mapanatili ang kapayapaan. Ng ilang araw na pagkahalagahan ng pagtatanong, pakikinig, pagtanggap ng opinion, di ba? At yun pa. Ngayon naman, ito, very controversial yung topic na ating pag-uusapan. Avoid gossip, o di ba?
Umiwas sa chismisan. Kung ayaw mong pag-usapan ka, kung ikaw ay nakatalikod, huwag mo rin itong gagawin sa iba. Kapag nilapitan ka ng isang kaopisina na may dalang chismis patungkol sa relasyon ng iba, o di kaya ay ang balitang may matatanggal sa trabaho, sagutin mo lang ng talaga. Tapos ay ibahin ang topic o di kaya ay bumalik ka sa iyong ginagawa. Kung hindi ka makikisawsaw sa chismis, ang chismosa alis na rin lang yan. At mapapanatili mo ang respeto sa iyo ng iyong mga kasama sa opisina. Alam mo ba ang pagkakaiba ng rumor at gossip? O, nabasa ko to sa verywellfamily.org. Ang rumor ay bali-balita at may maliliit na impormasyon o kwento na hindi naman mapatunayan. So, ang ibig sabihin ay ang taong nagkwento ay hindi pa sigurado kung ang kwento niya ay totoo o hindi. So, kadalasan, ang mga taong nagkakalat ng bali-balita ay hindi nagbibigay ng panahon upang alamin kung totoo ang kanyang sinasabi. Kadalasan po ang mga rumors o bali-balita, usap-usapan ay naikakalat sa mga tao ay maaring magbago ng kwento sa pagpasa nito. So ang resulta, maaring ang kwento ay maging exaggerated o sobra-sobra na at nabago na. So ang rumor o bali-balita ay maaring anumang topic at ito ay padagdag ng padagdag, o di ba? So halimbawa, may balita na kumalat na may nakakita kay pastor na may kasamang babae na kumain sa isang restaurant, hindi man lamang naglakas ng loob na lumapit at magtanong kung sino yung kasama ni pastor, di ba? Kaya ayun, may bali-balita na kumalat sa church at bulong-bulungan. Yung pala, ang babaeng kasama ni pastor ay pinsan niya na galing Amerika at gusto makipag-usap dahil kailangan ng advice. O, di ba? Boom, panis, di ba? So, ang gossip naman o chismis ay may konting kaibahan sa usap-usapan. Kadalasan ang chismis ay naglalaman ng mga juicy details na ang information ay shocking at personal. At ang chismis ay kinakalat na hindi alam ng tao na concern at maaring makasakit. So kadalasan ang chismis ay patungkol sa pag-ibig, relasyon, sex at ibang issue na hindi pinag-uusapan publicly. So idagdag pa na ang chismis ay laging nagdudulot ng sakit at kahihiyan sa taong ichinichismis. So ang mga chismoso at chismosa ay nagkakalat ng balita na hindi man lang pinag-isipan ang impact ng chismis ng taong ichinichismis. So ano ang dapat natin gawin para maiwasan ang pagkalat ng rumors o ng gossip? Catch yourself. Hulihin ang sarili kapag napapansin mong napapasabi ka na ng hindi magandang remark patungkol sa isang tao. So pigilan na ito at humingi agad ng tawad para hindi na ito kumalat. Another, Notice the aftertaste. Di ba pansin na resulta sa ating nasabi? Maaaring ibang-iba ito para sa lahat. Subalit kung nakikisawsaw tayo sa isang kwento, nakakadama tayo ng anxiety o kabalisaan na maaring magresulta sa hindi magandang pangyayari. Or sabi nga, just say no. Wag na lang, di ba? Wag nang makisawsaw sa chismis. Baguhin ang subject kapag may isang kaibigan na gustong magchismis. Sabihan siya na itigil na lang, no? Tapos don't rush into judgment. Huwag agad manghusga. Huwag agad maniwala sa chismis. Tanungin ito, alamin ang source. Huwag agad maniwala hanggat walang maliwanag na proof. At kung totoo nga ang kwento, huwag na ring ikalat. Ilan na nga bang mga pamilya, magkakaibigan, magkakasama sa church ang nasira dahil sa simpleng chismis? Nakakalungkot, di ba? Tandaan, huwag maging source ng chismis at huwag makisawsaw sa chismis o mga usap-usapan. Alamin ang katotohanan. So mga kaagapay, ang maliwanag ay matinding paalala sa atin sa Awit 101 verse 5. Siyang naninira ng kanyang kapwa ay aking wawasakin. Di ko papayagan ang mapagmalaking hambog kung tumingin. At doon sa Ephesians 4:29, huwag kayong gumamit ng masasamang salita, kundi iyong makapagpapalakas at angkop sa pagkakataon upang makapagdulot ng mabuti sa mga nakakarinig. So mga kaagapay, mas maganda kung gagamitin natin ang ating mga labi at dila sa pagpapalakas ng kapwa, sa opisina man o sa tahanan, at lalo na sa ating church at community. Maging isang maliwanag na ilaw kahit sa ating pagsasalita. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Wow. Peace mananatili sa buong mundo. Kailangan <laughs> ng pagtatanong, opinion, at ito ang hindi tama. Avoid chismis. Huwag makisawsaw sa chismis. Nagsisimula ang tama sa puso. Ibahin ang topic, respeto sa iba, hindi sigurado na ikalat, pagdadagdag. Mali. Lalo na kung si pastor ang tinichismis, alamin talaga. Ay yung pala naman ay kanyang pinsan na humihingi ng, na nagaling sa Amerika, humihingi ng advice. Kaya yung chismis, hindi talaga nakakatulong. Nagbibigay ng sakit.
ng impact. Sa Tagalog, impacto. <laughs> Pigilan upang hindi na kumalat. Just say no. Huwag ikalat. Alamin ang katotohanan. Wawasakin ng Panginoon yung mga sinungaling. Labi at dila gamitin sa pagpapakalat ng katotohanan ayon sa sinasabi ng salita ng Diyos. Kung kaya't amen, amen tayo dyan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at sa ating paglilingkod sa iglesia na binabanal ng isang banal na espiritu ayon sa kalooban ng Ama kay Jesus. Magpatuloy tayo sa pagsunod sa katotohanan. Amen tayo riyan. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano po ang dapat gawin ng binabanal na iglesia patungkol sa pagkakasala sa banal na iglesia, sa pagdidinggoy ng salapi ng iglesia? Huwag kailanman gagayahin sina Ananias at Sapphira sa Gawa 5, nangungumit at nag-aanyong ayos, ngunit hindi. Opo, hindi kailanman. Isang mapagbalat kayo. Ano po ang nangyari sa iglesyang banal? May parusang naganap sa kalagitnaan ng iglesia, ang parusa ng kamatayan. Isang tiyakang paglilinis sa katawan ng nag-iisang tanging banal na katawan ni Kristo ang iglesia. Amen. Sa ating iglesia, katawan ni Christ, isang community sa mundong ibabaw at planet Earth, handang magdamay ang tunay, maging sa kaisipan, maging mga puso, kamay at mga paa ni Christ Jesus, tayong lahat handang-handa sa paglilingkod sa mundong ibabaw. Bakit nga? Upang abutin ang mga nasa laylayan ng lipunan sa planet Earth. Opo, sa mundong ibabaw, ang mga balo at mga matatanda ng lipunan, silang mga wala ng kakayahan sa sarili, lalong-lalo na ang aking mga kapatid, sabi ni Jesus, sabi ng Panginoong Jesus na siyang Kristo, abutin sila at huwag lalampasan kailanman. Ang kalipunan ng iglesia, ang community, isang samahan na binubuo ng marami, ang dapat maging pag-iisip, puso, paa, at mga kamay ni Jesus na siyang Kristo. Grabe po siya. Wow, amen. Na dumudukhaw, umaabot, amen, saan? Sa mga nasa laylayan at sa mga kaliliitan at sa mga inaapi ng mga elit na maninikil sa mundong ibabaw. Ng pagkamakasarili, bulong nila, ako, ako, ako.
Akin ang mga iyan. Wow, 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 grabe talaga sila. Di sila dapat natutularan. Amen, amen. Di ba nga, anak?
Opo, Ama. Kasi kung titingnan mo, I mean, yeah, nakikita natin sa mga hindi mananampalataya. Pero kung halimbawa sa loob ng church, gagawin yan, ay mas mahirap yan.
<clears throat> Eh, lalong malala.
Eh, kung si Ananias nga at saka si Sapira, Sapira namatay, di ba?
<laughs> Ay, talaga.
Di ba po yung gano'n? Hindi talaga ang point ko doon. Hindi, how would we say it? Yung pong makikita natin na sa Panginoon, integrity and honesty. Sa Panginoon nga, absolute integrity eh. Absolute honesty. Ganon ang kanilang, ang ano ng Panginoon.
Totoo.
So dapat po alam natin na pag tayo'y sumunod sa Panginoon, kailangan yon talagang sumusunod tayo sa Kanya at sumusunod tayo kahit sa maliliit. Diba? If you have been faithful in the use of your worldly wealth, if you're, diba, who will entrust the true riches?
Amen.
If you have not been faithful in the use of your worldly wealth, who will entrust the true riches to you? Yun yung tanong sa banal na kasulatan eh.
Amen.
So, kaya dapat tayo, dun sa mga maliliit na bagay dito sa mga earthly wealth natin, marunong tayong mamahala ng tama. Kasi una, hindi naman tayo may-ari niyan eh. Ang Panginoon ang may-ari niyan. Diba? So tayo katiwala lamang. So yung atin pong mindset of stewardship mindset, kung tama po tayo dun sa ating concept na pinagkatiwala lang yan sa atin ng Panginoon. So dapat faithful tayo, steward ng mga resources na pinagkaloob yan sa atin ng Panginoon. At the more na makikita ng Panginoon na tayo ay trustworthy, kung pwedeng pagkatiwalaan, saka ine-expand ni Lord yung kanyang mga assignments sa atin, di ba? Mas pinapalawak ni Lord yung kanyang mga points sa atin. So dapat ganun tayo mga kaagapay. Kailangan makita natin na sa atin pong pagpapatuloy sa paglilingkod sa Panginoon, faithful tayo dun sa maliliit na bagay. Kasi ibig sabihin, pagkakatiwalaan tayo ni Lord sa malalaking bagay. Choice natin yan. O, sige po, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat kasi totoo yun. Ikaw po, Panginoon, kung kami po, kailangan ka talaga kami bilang yung mga anak, sumusunod sa katotohanan. At yun, Panginoon, kabahagi po dyan yung honesty. Kailangan, ngayon, surrounded kami nung Dishonest government officials, hindi na nga namin alam kung ano yung nangyayari. Tinatakpan na ba nila o hindi? We don't know. Pero minsan nakaka-frustrate, Panginoon, kasi tiyak magbabayad na naman kami ng taxes namin. Tiyak magbabayad kami ng mga ganyan. And Lord, ang hirap po kaya, di ba? Pero alam namin, Panginoon, hindi lumalampas yan sa'yo. Kitang-kita mo yan, Panginoon, alam mo yan. So Lord, dalangin po namin kami bilang iyong mga anak, patuloy kaming manangan sa'yo, patuloy kaming maging honest sa'yo, Panginoon. Patuloy kami, Panginoon, na lumakad in good stewardship, faithful stewardship sa iyong pagkatawag sa amin. Para po yung aming pagsunod sa iyo, Lord, sa katotohanan, sa kabutihan, at yun po ay para sa iyong kaluwalhatian. Lord, thank you po sa aming mga kaagapay na today is your special day. Si Bernal Panganiban Ray, si Len Javier, si Rose Ann Ricafrente, ganun din si Bexin Chongko. Salamat po sa kanyang buhay. Lord, mga kaagapay namin na today is their special day. Hindi man po namin siya nabanggit, pero alam po namin, Panginoon, nakasulat po siya sa inyong mga puso. So Lord, we declare blessings upon them. At ang dalangin namin, Panginoon, patuloy na paggabay, patuloy na pagpapala po sa iyong mga anak sa kanila pong paglilingkod sa iyo. So Lord, maraming marami pong salamat kasi alam namin, Panginoon, you are always with us. You will never leave us nor forsake us. Marami pong salamat.
Panginoon, talaga po naman nakikita namin sa mundong ibabaw ang pagkamakasarili ng mga tao. Ako, ako, akin, akin ang mga yan. Wow, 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 grabe talaga sila. Hindi sila dapat natutularan dahil iba ang buhay nating may relasyon kay Jesus Christ. Amen, amen. At dahil doon, hindi niya tayo lalampasan. Wow, wow, wow. Amen, amen, amen.
So mga kaagapay, alam natin na dapat sa pagsunod po natin sa Panginoon, nakafocus tayo sa Panginoong Jesus. Our eyes are focused on Him, the author and the finisher of our faith. Sa atin pong mga nakakilala sa Panginoon, wag na nating sirain yung, alam mo yung lakad natin and makikipaglaro sa kasalanan, dishonesty, wag na po natin gawin yun. Diba po? Kailangan natin talagang sumunod sa Panginoon with all our hearts. And that goes, sabi nga, ang ganda po ng salita ng iyong tapat Tapat, tapat, honest is matapat, di ba po? Yun po dapat tayo, mga kaagapay. At yun po, kapag honest po tayo, sabi, nagbibigay po ng kaluguran yun sa Panginoon. So that's a choice we have to make always. So yun po yung gawin natin. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Amen. Grabe po talaga sila. Hindi natin sila tutularan. Si Jesus ang ating susundin. Kaya amen, amen, amen. At dahil doon, alam natin, hindi niya tayo lalampasan. Wow, wow, wow. Amen. Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba at niluluwalhati, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kagaya kasama din po si Kuya Benji Musura, at ating po mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.